Ito ang aking trabaho ngayon. Dito ako dakilang trabahador ngayon. Yan. Sa manicure pedicure. Pero pinag-aanuhan ko pa. Pinag-aaralan ko pa yung sistema. Kasi kahit ako hindi ko pa komportable upuan. Pero maganda naman siya. Dito naman ang mag-blower. Dito sila nag-hub. Malaki naman yung salon. Maganda siya. Dalawa pa rin kami ni kasama. Ayan o.